Medyo na late tayo ng labas. <laughs> Nag-ayos pa kasi tayo ng basura eh. Traffic ngayon. Ang problema pagka late ka lumabas sa Montreal, papasok ka sa Montreal, traffic ang aabutin mo pagpapasok ka.
Now take the QC13 Nord ramp on the right.
Punta tayo ng Laval ngayon. Tayong Laval. Ayan, para hindi naman laging yung mukha lang natin ang nakikita nyo. So makita nyo rin yung tinatahak natin na kalsada. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay 7:15 na. <laughs> Dapat dumating ako doon before 8. Darating naman ng before 8, pero usually kasi dumarating ako doon, nakapark na mga alas 7:30 na, mga 7:30. Pero ngayon po, basura day kasi ngayon eh, Tuesday. Daming dahon, daming basura. So yun, <laughs> yun muna yung nasikaso natin ng umaga paggising. Tapos siyempre nag-prepare tayo pagpasok. Yun, Tuesday ngayon, medyo lahat ng tao halos pumapasok. Monday hindi masyado. Dito sa Montreal, Monday at Monday konting medyo busy, pero pag Tuesday, Wednesday, yan, mga busy. Thursday, Friday hindi masyado. Gawa ng nag-work from home yung iba. Tsaka yung iba, 4 days work week lang. Ayan. So, kumusta po kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan at tuloy lang sa pagkamit ng ating pangarap. Kung ano man po yun, dasal lang po lagi tayo. Ang travel ko po pala, no, pag walang traffic, 1 hour and 30 minutes. Pero minsan pag natatraffic, umaabot din ng 1 hour 45, tapos minsan 2 hours. Ganun po katagal ang biyahe. Pero masarap naman dito. Ang maganda rito kasi sa Canada, masarap magbiyahe sa highway dahil maluwag ang kalsada.
Tsaka ano, kumbaga, maaaliw ka sa ano eh, sa paligid mo, mga nakikita mo. Tapos, o kaya makinig ka ng music. Usually ako nakikinig ng music, tapos podcast, mga about sa ano, sa kung ano man yung bagay na pwede kong matutunan na makakatulong po sa buhay ko, sa buhay ng pamilya ko, sa work, sa life, sa finances. Yan po, tuloy-tuloy lang po yung pag-aaral. Kasi ang pag-aaral po, kahit tumanda ka na, hindi yan natatapos. Gaya nga ng lagi ko sinasabi, continuous learning po, no? At continuous improvement. May ano nga pala, no? May gusto akong i-share sa inyo about sa mga Canadians. Para hindi naman kayo mabigla dito sa Canada pagdating nyo. Yung mga ugali ng Canadians. Pag sinabi kong Canadian, yung mga puti po, no? Typically po, mababait sila, no? Mababait ang mga Canadians. Kumbaga, pagdating sa tapang, walang sinabi ang mga Pilipino, mga matapang tayo. Ang ano nga lang po, sila kasi syempre, first language nila English. So pag sumalta ka dito sa Canada, tapos hindi ka fluent sa English, so doon ka na intimidate, di ba? So kaya nga po payo ko lagi, maging ano, plano kayo magpunta rito sa Canada, make sure ay fluent po kayo sa English. So ang una po nilang ano, no, yung ugali po na dapat niyong malaman. Hindi porket lagi nakatawa sa'yo o mabait sa'yo sa trabaho o saan man po, eh mabait na sila o friendly. Ganun lang po talaga yung ugali nila, no, na parang double face ba. Hindi po tulad natin mga Pilipino na pag mabait, mabait talaga. Sila po hindi, mabait sa pagkaharap. Pag nakatalikod, iba yung ugali. <laughs> So, ewan ko po, no? So, sa mga nasa Canada po, ano, pwede po kayong mag-comment kung ano po yung opinion nyo. Pero yun po yung base sa experience ko dito sa Canada.
At ng pamilya ko, ng asawa ko rin po. No? Nalalaman mo lang na sa banda, malalaman mo yan eh. Ang bait sa'yo pagkaharap. Tapos yung pala, kinukwento ka na sa iba, yung binebenta ka na sa iba. <laughs> So dun, kaya po mag-iingat kayo, wag po kayong masyadong open ba sa buhay niyo po. Kasi lalo na sa workplace, ingatan niyo po yung gano'n na i-open niyo yung buhay niyo sa kanila. So mag-try niyo po maging private eh. Kasi gano'n din naman sila eh. Hindi sila yung tipong ikukwento ang buong buhay mo, lahat ng ano mo. Unless kaibigan mo sila. Friendly po sila, no? Pero hindi po friendly tulad ng parang pakikipagkaibigan natin. Kaya po, para hindi kayo ma-disappoint, expect nyo na po yun, no? Sa workplace, mabait, pero medyo try nyo po maging private. Wag pong open lahat kasi mahilig sila magkwento eh sa ibang ano, sa ibang kasamahan. So mamaya, may sensitive po kayong kinuwento, eh may kukwento nila sa ano. Mahilig sila ring magbida ba? Parang style kasi nila, ikukwento nila eh. Pakwento. So halimbawa, may ginagawa kang ano, let's say ano, pumepetiks ka na 30 minutes before ano, hindi ko sinasabing gawin niyo po miss, may mga gumagawa kasi nito, no? Pumepetiks ka, so sinabi mo sa kanya, so maaari niya ikwento yon sa ibang kasamahan niyo at saka sa mga supervisor niyo. So, ano, so mag-iingat po kayo, no? Huwag masyadong open. Pati po sa ano, sa sweldo, ano naman yan eh, basic yan po by default. Hindi nyo dapat kinukwento o binibigay yung impormasyon ng sweldo nyo po, no? Pag tinanong ka, pagpasok mo, tatanungin ka sweldo, hindi mo dapat sabihin ang sweldo mo po. Dahil ano yan, confidential po yan. At pagmumulan ng gulo po yan pagka nalaman nila. Kasi usually, either mababa o mas mataas ang sweldo mo sa kanila kasi matagal na sila dun eh. Kaya nga nasabi ko sa inyo, pagtagal mo sa company, maliit na chance ang tataas ang sweldo mo. So, yun po, maging ano po kayo, double face sila. Mabait sa harap, pagtalikod, kung ano-ano ikukwento sa ibang tao niyan. So, hindi, kumbaga hindi true yung, hindi genuine yung maano mo. Pero ano sila, by nature, mabait sila pagkaharap mo. Hindi nga lang yung ano, pagtalikod mo. Pero hindi po lahat ha. Mostly po, ganun ang Na-experience namin sa mga Canadian. Sunod, nag-start kami sa Quebec, sa Montreal po, no? Ang mga Quebecois, yung mga French Canadian, yan, mataas ang tingin niyan sa sarili nila. Kahit na, ano bopos po <laughs> kahit wala pong alam mataas pa rin ang tingin sa sarili. Kung nanonood po kayo ng channel ko, naikwento ko na po yan. Doon sa inalisan namin, sample na lang po yung inalisan namin company, nagpalit ng management. Ang mga naging pinuno, puro mga Quebecois, galing Montreal. Sa Ontario kami ha. Kaibigan kasi ng ano eh, ng may-ari. Wa, alam mo na wala ang alam eh, pero ano, feeling mataas pa rin, nagpe-pretend, alam daw lahat, ganun ganun. Tapos, mababa ang tingin yan sa mga ano, non-French speaker tulad natin. Pag hindi ka nag-speak ng French, bastos yan. Nag-uusap sila sa ano, sa harapan mo, dalawang French o tatlong Quebecois, nag-uusap sila ng French. Eh pag tayo, di ba, pag nag-uusap tayo ng Tagalog sa mga, kung yung mga nandito po sa Canada, no?
In 2 kilometers, take exit 22E on the right onto QC 640S toward Repentigny, Boisbriand.
O yung mga ano, yung mga ibang lahi po, pag nag-uusap tayo ng Tagalog, di ba tinatranslate natin? Sila hindi. <laughs> Nag-uusap ng ano, ng French at hindi ita-translate sa'yo. Parang ano, yung mukha kang tanga daw. <laughs> So ganun po yan. No? Marami na ako naging experience sa na encounter dyan sa nung nasa Montreal ako, na pag nalaman nila na hindi ka ano, hindi ka French speaker or hindi ka bilingual, mababa tingin sa'yo, hindi ka entertaining. Tapos parang ang bobo mo. <laughs> Parang ganun yung tingin nila eh. So, yun po, isa sa ugali ng ano, yung mga French speakers, Quebecois. Taas na tingin sa sarili, parang sila na yung ano, pinaka mataas, pinaka mahusay na nilalang sa Canada. Ganun po yung tingin nila sa sarili nila.
Now take exit 22E on the right.
Ano, may snow-snow na, no? Yung mga yan po yung hindi na ano, eh, nagagalaw kaya nananatili pa rin. -3 po ngayon. -3 ang temperature. Kaya ano,
In 2 kilometers, take exit 20 on the right toward QC 15, St. Jérôme.
So yun, ganyan ka-busy po sa ano. Sa pagdadrive naman, basta marunong kang mag-drive, marunong kang ano, defensive driving lang. Maraming truck dito. Gaya kung nanonood kayo ng channel ko, pinakita ko sa inyo. Daming truck. Haba ng pila dito. Pero hindi tayo dyan mag-exit. Sa isa pang exit. Kaya kung ano, no, mag-practice-practice na kayo, mag-drive sa highway. Kasi kailangan nyo rin po yan eventually. Pagka, just in case po, tulad ng sitwasyon natin, nakahanap tayong opportunity sa lugar na kailangan mo mag-drive ng medyo, I mean, kailangan mo mag-drive sa highway. Ayan, no? Dito rin medyo mahaba. Dito lang naman yan eh. Dito lang naman yan maano, masikip. Pero once na nakapasok ka na, okay na yan. Yan lang naman sa exit na yan. Dami pong truck dito. So, kaya maano kasi sumusunod naman lahat ng mga driver dito sa traffic, yung sa traffic law dito sa Canada. Basta maging defensive driver ka lang. Ang mga paloko-loko lang naman dito, yung mga addict, yung mga nakainom na nagda-drive, bawal kasi yun.
Now take exit 20 on the right.
Kahit naman sa Pinas eh. Tsaka yung ano, yung parang nagka-car racing. Usually mga kabataan at tsaka mga wala sa wisyo ba na tao. Yan ang mga
In 300 meters, take the ramp on the left toward QC 15 Nord, St. Jérôme.
Yan. Medyo late tayo ng ano, 30 minutes.
Kaya kung papasok kayo ng Montreal, kung nasa labas kayo ng Montreal, no, make sure magbigay po kayo ng allowance para kung matraffic man, at least hindi kayo late po. Sa sitwasyon ko naman, flexible time naman yung sa akin. Basta before 8, makapasok ako.
Now take the ramp on the left toward QC 15 Nord.
Walang time in, time out po. Kumbaga hindi inaano yung 8 hours mo. Hindi nila inaano. Kumbaga hindi kailangan na 8 oras ang pinasok mo sa ano. Hindi po naman ganun. Basta wag naman sobrang late na parang ano, halimbawa mag alas 9 nandun ka na. Wag naman ganun. Ayun no, may snow na no. Makikita nyo. Mga yelo yan na ano, hindi kasi nadadaanan ng sasakyan eh. Ayan. Kaya minsan ayaw ko nang nasa harapan ng truck eh, yung bagal. <laughs> Ang bagal niya kasi hindi yan naka-winter tire eh. Mahal kasi ng gulong ng ano, paglaki ng gulong mo, pag mahal po. So kung truck ang mga truck na ganyan, hindi yan nagpapalit ng winter tire. Ah, ang bagal eh.
In 300 meters, take the QC 15 Nord ramp on the left towards St. Jérôme.
Ayan, bagal ano. Tapos, isa pang ugali nila, huwag ka basta pupunta sa bahay nila nang walang paalam. Hindi nila gusto yon. Kailangan i-inform mo muna sila na kung pwede kang pumunta sa o sumaglit sa bahay nila. Kumbaga, or imbitahin ka nila, ganun. Unless super close ka sa kanila, no? Yun, pwede kang walang pasabi na pupunta ka sa bahay nila, may ibibigay ka or mangungumusta ka, ganun. So, kailangan po mag-ask muna kayo ng permission na pupunta kayo sa bahay niya. Ang sunod po, ano, sa akin po na na-experience namin. Malaman mo na ano, kaibigan sila. Pero I think sa ibang tao, ganun, pwede mo ring i-apply to, no? Nung akala mo kaibigan mo, tapos yung pala gusto lang malaman yung kalagayan mo, no? Kung nagsasuffer ka ba o O okay ka ba or ano na yung kalagayan mo. Para may kwento, may chika nila doon sa mga dati mong kasamahan. As na malalaman-laman mo, pag naisabi mong okay ka na, naka-move on ka na, mas better yung napuntahan mo, bigla na mawawala na yung communication. So, ganun sila, no? Gusto lang nila, parang yung typical na, no? Ang tao kasi, parang mas gusto nila yung nagsasuffer ka kaysa malaman nila na mas higit ka sa kanila. So, I think typical na nature ng tao, ganun, no? Pero sila ganun din, no? Pero meron po kung ano, no, may mga kaibigan ako na Canadian. Iilan lang po na talaga namang ano, yung totoong kaibigan po, no, na actually mas may edad pa nga sa akin eh. Ano na siya eh, 62. Yun, ano, talagang true po na kaibigan. Hindi yung parang gusto lang malaman ang buhay mo, kung ano, okay ka o hindi, ganyan. Kung parang gusto, kung sabihin na natin, parang gusto pa yung mapasama ka eh, nung umalis ka sa company, parang mga ganun po. So, parang hindi kayo ma-disappoint, may ganyan pong ano, Canadian. No? Mag-iingat po kayo. Tsaka, huwag masyadong ano. So parang sa isang vlog po may nagsabi na rin ng ganun eh. Na akala mo mabait sila, no? Pero in reality, double face sila. <laughs> So kaya po ano, mag-iingat po kayo. Try nyo pong ano, liitan nyo lang yung circle of friends nyo. Kasi sa totoong buhay, hindi nyo man kailangan ng maraming kaibigan eh. Kailangan mo totoong kaibigan. Tulad ng mga kaibigan namin sa Montreal, sila Ate Nati, sila Cherry, pamilya nila, sila Paul, sila Ate Glo, Ate Baby, Ate Edith, Ate Lori, Ate Emmy. So, ano, kumbaga, i-keep mo lang yung mga totoong tao, no, sa buhay mo. Hindi mo kailangan marami. Ang kailangan mo yung taong susuporta, kaibigan na susuportahan ka, tutulungan ka sa down, tuwing down ka. Pero wag ka mag-expect, syempre. Tsaka yung ano, matutuwa sa maliliit na achievements mo, no? Pero kung ang Ang typical na ang mga ano dito, Canadian, ganun, aalamin nila kung ano ka. Kung napabuti ka ba o napasama. So pag napabuti ka at humigit sa ine-expect nila or sa kalagayan nila, mawawala na yun, hindi na makikipag-communicate sa'yo. Tahimik na. So ganun po sila, no. Kaya yan po, no. Yan ang ano, <laughs> pagka na-late na kayo ng labas. Ang labas ko kasi lagi yan eh, mga before 6 o'clock, eh, umalis na ako, ano eh, mga 6:05. So yan, traffic po. Ano oras na ako darating? Siguro mga 7:50. Sana 7:45 para at least di naman sobrang ano, 8 na ako makakaupo sa desk ko. <laughs> Ito, isa pa, no. I think ito muna yung maibibigay ko pinakahuli. Gusto nila ano, on time ka. Pag sinabing 8 o'clock, 8 o'clock sharp dapat nandun ka. Or before. May nagsabi nga, pag dumating ka on time, that means late ka na nun. Dapat at least 5 minutes before nandun ka na. Or kung ang gawin mo doon, kung hindi mo alam yung lugar, may Google Maps naman, alamin mo muna. Or bago ka magpunta, tanongin mo yung kay yung taong kausap mo, yung Canadian, kung paano makapunta, saan ba yung lugar na yun. Puntahan mo one day before. So ano, ayaw nila nung ano, hindi uso rito Filipino time. <laughs> Kaya pag usually dito, bobo ka ng appointment eh. So ngayon pag na-late ka, hindi ka na nila entertainin. Kaya dapat po ano, alisin na natin yung ugaling Filipino time na hindi pwede rito yung ano, yeah, on the way na, tas babangon ka pa lang, hindi ganun po. So yun po, baguhin na natin yun, na tanggalin na natin yung Filipino time sa ating ano. So yun po. So yun muna po, no. Malapit na tayo sa ano, sa ating trabaho. Mag-iingat lang po tayo sa ano, sa mga kaibigan natin, lalo na pag bago tayo. Lalo na pag sa trabaho, huwag niyo sasabihin yung sweldo niyo. Sweldo, benefits. Minsan po kasi nag-iiba-iba yan, no? Kung mahusay kayo mag-negotiate, Maaring malaki yung nakuha nyo sa kanila kumpara sa kanila. Kasi po sila rito, tumatagal ng average 15 to 30 years po sa company. Pag malaking company yung napasukan nyo. At chances are maliit lang po yung increase nila yearly. Eh yung sweldo ibibigay sa inyo, base sa market po. So, wag nyo pong
In 2 kilometers, take exit 35 on the right toward QC50, Lachute.
i-disclose yung sweldo nyo dahil malaking gulo po yan. Sweldo at benefits. O ano man pong privilege na ibigay ang company sa inyo, mag-ingat po kayo. So, and sa muli po, maraming salamat sa mga sumusubaybay po sa ating vlog. At kung bago pa lang po kayo, please like, share nyo rin po at i-subscribe ang ating channel para mas marami pa po tayong matulungan. Maraming maraming salamat po. God bless.